Hello guys, good evening. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan, may share tayo guys na simpleng troubleshooting sa ganitong board. Mga basic non-inverter na aircon. Yan. Turo natin sa mga tropa nating mga ngalikot na mga bago lang din, na di pa masyadong familiar ito. Yan, isaksak ko to ha. Wala itong power guys. Yan, tingnan nyo ha. Saksak ko to. <clears throat> Natin ha. Yan guys oh. Wala, dead. Yan, nakasaksak na yan. Sukatan ko muna yung voltahe niya kung meron. Ayan, tingnan nyo guys. Yan. Easy muna tayo, easy. Ito sa input. Ito input niya guys. Ayan oh. Ayan, meron siyang 216 volts. Yung output niya, ayan. Oh, 0. 0 guys, oh, 0 volts. Yan. Yan, madalas sa mga ano natin yan, mga tropa natin, pag dead set ang board, sa mga ganitong problema, madali lang to i-trouble. Pag walang power guys, unang-una i-check nyo itong fuse. Siyempre fuse, normal yan eh. Kaya ito guys, oh, tingnan nyo to ha. Kung sakaling baliktad ito, itong dalawa na to, pag baliktad yan, hindi magpa-power yan. Dapat tama ang kabit nyo rito. Pangatlo, i-check nyo yung output ng ating AC na sa transformer. Yan. Check nyo to kung may output. Tulad niyan, <clears throat> sinaksak ko, chinik ko yung output. Wala siyang output. Kailangan bunutin nyo kasi halimbawang nakasaksak yan, nakakabit sa board, minsan pagka shorted ang ating regulator, ida-drop niya yung voltahe. Tulad nito, oh, easy. Wala siya, oh, dito lang ang may problema. Yan. O, meron naman dito. Ang naging problema nito guys, itong transformer, basic na basic lang to. Basic lang guys ang troubleshooting natin ngayon, no. At yung ating isusunod dito guys, yung Kopel naman na board na inverter. Yan. E5 error naman, inverter naman yun. May ano to dito guys, oh.
May fuse to dito sa loob. Meron to. Pero ang ginagawa ko dyan, pinapalitan ko na lang ng transformer. Yan. Pwede naman yan, palitan nyo na ng transformer para di na kayo maghirap. Tulad nito. Yan, ganyan lang. Oh, pakita ko sa inyo guys ha. Dual pala to. Ito. Ang output nito, tingnan natin, 11 volts. Kahit 12 volts naman ang ilagay dyan kasi may regulator naman yan eh. Itong isa, ito. I-ano ko tong brown. I-shutdown ko tong brown. Patayin ko tong brown kasi nga ang kailangan natin yung isa lang. AC. Kailangan di sila magkadikit. I-test natin to guys kung ilan yung output nito. Walang nakalagay dito. Yan o. Nakalagay lang dito type 48 times 26.5. Ibig sabihin pareho to, 26.5 volts. Mataas. Subukan ko ha. Tingnan, i-check ko muna kung 26 volts ang output nito. AC. Tingnan natin. Ah, 14. Pwede pa to. Yung isa pa lang 26, yung brown. Kasi may regulator naman to guys. Dadaan dito sa ating capacitor regulator. I-regulate niya yung voltahe para magiging stable siya. Ayan. <clears throat> So, tingnan natin ha. Tingnan natin mga tropa. Tingnan nyo to. Para may idea yung ating mga tropang mga ngalikot na walang power. Pag nasa site na kayo, nasa customer, hindi nyo alam ang gagawin kasi wala kayong idea. Sa mga ano lang naman ito, sa mga tropa nating mga ngalikot na baguhan, sa mga veterans, wala na ito. Mani-mani lang ito.
Bangayan kayo dyan, ha?
Ayan. Tumatawag si Taba.
Yan, pinapauwi na kayo.
Ayan, ito ha. Tingnan natin ha.
Hoy, tumatawag si mama nyo.
Ayan. Tingnan natin guys. Meron siyang 14 volts. Pwede naman yun. O, tingnan natin ha.
Tumatawag si mama nyo.
O, tingnan natin kung magpa-power to.
Digong!
Transformer lang ang papalitan ko dito. Tingnan natin ha.
Digong!
Saksak ko guys.
Tumatawag si mama nyo.
O, ayan oh. Basic na basic lang talaga guys. O, may power na tayo oh.
Kuya!
Yan, ganun na kasimple sa mga tropa nating mga ngalikot. Yan. Pag walang power sa mga ganitong board, napakadali lang i-repair. Easy easy lang ito guys. Kaya medyo ano tayo. Yan. Ano lang to para sa mga tropa natin na medyo ano lang, medyo hindi pa ano sa electronics. Bibisic pa lang. Yan, ituturo na natin yan. Yun lang guys. Mag-check kayo ng input na 220, tapos sukatan nyo ng voltage dito kung meron. Pag merong output to guys, easy to ha. Halimbawa merong output to, tapos pag isaksak nyo walang power, i-check nyo na yung mga diode na to guys. Oh. Pakisakot mo nga muna yan.
Ano pa yun naman, nandun na yung mga bata.
Ito pa rin natawag. Ito ang i-check nyo guys. Ito oh, itong diode. Yung apat na yan, i-check nyo yan kung may shorted. Tapos ito, dito na pumunta yan sa ating 7805 na regulator. Ito. Okay. Okay na guys. Na ano na natin. Troubleshoot na natin to. Pakisagot mo muna yan, baka may ano yan. Hinangin ko lang ulit to. Hinangin ko muna. Hinangin ko muna to ha. Tapos
Bakit? Umuwi na sila.
yan, hinang ko muna to. Hinang ko muna to guys. Yan, tapos i-testing na natin.
Bakit? Ha?
Tingnan natin to ha.
Ha?
Natin to. <clears throat> Yan. Hinang natin guys para sure ball tayo na hindi siya maglulos. Okay.
Shout out sa ating mga tropang mga ngalikot. At mag-upload ulit tayo. Basic ano muna tayo. Pero mamaya may upload ako mamaya yung ano naman, inverter naman yung ating titirahin. E5 error sa mga ano to, na old model na Coppel. Yan. Malalaman natin yan kung anong problema ng E5 error. Tingnan natin. Yung E5 guys, sa mga old model, sensor yan.
Tigas pa.
Sensor ang problema niyan. Pag good ang ating sensor, board nang may problema niyan. Yan. Yan, alamin natin mamaya. Mag-upload tayo. <clears throat> Okay, nahinang ko na to oh. Bawasan natin konti. Yun. Tapos, yan. Yun. Sinita natin para maganda. Okay, pwede na to. Pwede na siya. Balutan natin ng tape. Ito na yung ipapalit natin guys. Ipapalit natin dito. Yan, sigurado na yan na gagana na yung ating unit. Kasi laki lang naman sila oh. Yan oh. Yan lang dito, puputulin lang to. Ito. Ito lang putulin natin to. Kasi sa gabal to, isisikip sa ano to eh. Yan. Yan. Ano nyo guys, saksak ko to guys. Okay na to. Yan. May kaha to eh. Ito kaha niya oh. Yun. Dito nakakabit yan oh. Yung transformer natin. Uy, ang laki ah. Ang laki. Ang laki nito. Ang sabit guys oh.
Nga. Alsa.
Sarap naman.
Natin, pwede naman tong i-adjust eh. Kasi ano naman.
Sarap naman ang aking niluto. Kaya lang hindi maanghang to ga.
Okay lang yan.
Hindi ko na nilagyan ng sili.
Ayan, ganyan naman ang kabit nito guys eh. Yan, pwede na. O, ibabalik ko muna to ha. Tingnan natin kung paandar to pagkabalik. Ang transformer dito. Yan, naano na natin guys kung paano tayo mag-check. Paano natin i-check yung board para maiksi ang ano ah. Mga basic na ganito, napakadali niya lang i-repair. Kaya may idea lang tayo. Yan, tulong-tulungan lang tayo. Ay, di baliktad pala, kaya pala hindi maabot. Kasi baliktad. Ayan. Isa na yung... Saan na ba yun? Ito nagtatago. Yun. Okay. Ayan guys. Pabisik-bisik muna tayo. At ibalik na natin yung ano nito, yung kanyang power supply.
Bakit kaya tinawag ni mama mo, di ba?
Ayan. Tapos itong isang linya niya, neutral, dito yan oh. Yan, dito yan nakakabit. <coughs> Ito yung kanyang saksakan. Oh, saksakan niya oh. Oh, putol na rin pala. Hindi. Tingnan nyo guys ha, i-testing ko to. Testing ko ulit para garantisado na ano, na gumagana yung ating board. Tingnan natin. Tingnan natin guys.
Okay, ito na yung ating, ayan, fire in the hole. Yun, ano? Okay na siya, oh. Oh, yun. Oh, gumagana na. Mode. Oh, ayos. Patsamba na naman guys. May pambili na naman ng bigas to. Yun, salamat sa Diyos. At sana may nakuha idea ating mga tropa dyan. Ang mga bago rin nating mga tropa.
Okay na to ba?
Yun. Ito lang ang problema niya, oh. Transformer. Ayos, salamat sa Diyos. Ayos na, pwede na kunin ni tropa to. Sunod natin yung E5 error. Ito, E5, oh. Kupil. Yan. Ayos.
Baka okay na to.